Ka ng ano?
Binawian ng buhay habang nilalapatan ng lunas.
Hindi.
Samantalang tumanggi namang humarap sa interview ang pamilya ng naturang pulis. Kasama mo sa DXPR RMN Pagadian, Radyoman Kenneth Bustamante, Tatak RMN.
Tignan natin. Tingnan natin.
Maraming salamat, Radyoman Kenneth Bustamante. Pulis na kabilang sa mga nahuli sa drug operation sa Misamis Oriental.
Lakas ng ulan kagabi.
Sa PRO Caraga. Report mula kay Radyoman IB Bartolome ng RMN Butuan.
Cute nitong kubo na ito. Tingnan natin kung merong ano.
Kumpirmadong naka-assign sa Regional Mobile Force Battalion 13 sa Police Regional Office 13 si Reinhard Aguanta Asaytona, 35 anyos at residente ng Purok 2, Manotibugao, Manolo Fortich, Bukidnon, na kabilang sa mga naarestong drug suspect sa ikinasang buy-bust operation sa Tagoloan, Misamis Oriental.
Ang cute kung gusto niyo mag-stay dito. Sarap ng hangin siguro kagabi.
Ito ang kumpirmasyon ni Police Colonel Chuy Jun Codilla, ang Provincial Director ng Misamis Oriental Police Provincial Office. Kabilang sa mga naarestong suspect ay sina Crispy Dan Nales Manzanaro.
Ganda rin ng ano, kita mo na innovative ano nila. Galing sa bote ng Mountain Dew. Ah, wala niyan sa States. Good morning from San Carlos, Caba.